Nagkakuka ba sang akong kading balay ko.
Wala mga problema dito. Parang nakita ta na ika sa school.
Tagalinig kanti sa school.
Ayan ang trabaho mo?
Audio Jungle.
Okay. So, dito na tayo. Ayan, sinamahan nga tayo ni Ate Rachel Morada at may ni-refer din siya sa atin. May ni-refer din siya sa atin dito. <laughs> Nag-away silang duwa. Uy! Ate! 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 Ano ba sa akin? Ano ba sa akin? Ate! Ano ra? Ay, ang galing. Inasar pa eh, no? Ang sabi nila. Diyos ko, nakatangad pa ako sa avocado pero wala man pala ning bunga. Maki-birthday daw kami. Oo.
Diretso na.
Parang ano, parang trip.
Bulsat kan sa tinampo maligay.
Ha?
Bulsat sa tinampo.
Kisad balay?
Kay Manong Gilbin. Kay nakan ayo, tinampo ka, diretso maligay ka. Kung saan kamo naglan.
Oo.
Kan tinampo ito kan luwas.
Ah, okay. Ayan, yan. Tara. O, sadin daw so may birthday an? Didi ang may birthday an? Ha? So may birthday an, didi daw. Atay, maki-birthday kami. Ayun, so. Yan ang balay ninda, te?
Oo, itong bahay nila.
Ah. Okay. So, yun po, mga kalingap po. Mangga? Ah? Pagada daw mangga. Pagada man ako mangga. Tignan mo. Ay, wow. Dali, pagada ako, baby ko, mangga, dali. <laughs> May kakao.
Pasensya na kamo kading balay.
Ay, Diyos ko. Trabaho ka sa ano, sa eskwelahan.
Amo ngani ka. Magalit tayo mga niya. Kaya nagkuka ka ba sang sakit? Nagkakuka ba sang akong kading balay ko?
<laughs> Wala mang problema dito. Parang nakita ta na ika sa school.
Nagalinig kanti sa school.
Ayan ang trabaho mo? So, ilan po ang ano, anak mo, te?
Kani di sako, upat, kan akes ko.
Apat? Ano, nag-eskwela pa?
Kan nag-eskwela kan sa ALS ngani, kina so pang-uran ko man, nag-eskwela man.
Ano po siya? College?
Di pa. Di pa college. Da man kaya kan mga seksyon kan ngwana, kan nag-eskwela kaya iso tas Kaya da man
Sa ALS siya?
mga sa ALS.
Seksyon, da man seksyon.
Ah, nag-ALS muna siya.
Opo. Iyo siya nag-eskwela. Abo man kaya siya mag-eskwela ngwan kan sa sentro. Di man kaya. Leksyon.
Kaya nag-ALS na lang siya.
Opo.
Ah. Pero kung anuhin, ilan taon na po siya?
Kuwan na siya, 24 anyos.
Ah, 24. So, pwede po yun kasi ano yan, kumbaga nasa ano, nasa level na po siya ng
makatapos siya sa kuwan, makakuha ba siyang 11? Pwede. Mag-11. Kaya mag-college na baga siya. Pwede.
Tamang-tama, alion na baga kuno kan K-12.
Oh, baka
Ali na. Maray ngani.
Baka nga.
Yan niya sa imo. Ta makakuha ba sa na, da na.
Tapos, itong pong ano, bahay nyo, te.
Aray ko ta.
Sorry, sorry po.
Aray ko ta.
Itong bahay mo po. Sa inyo to?
Opo.
Tapos, yung asawa mo?
Da naman ako asawa.
Wala na po.
Baka po, solong parent na sana.
Single parent.
Single. Kaya nagtatrabaho ko, tani sa pagkabuhay, di ako na.
Pero po, may nakatulong naman po ng mga anak mo sa'yo?
Da man basan. So, sa bangko, may akes na.
Ay, may asawa na.
May asawa na. So, pangduwa ko man. Da man basa nga ma'am kadto. Di basa ngani sa akin ang padara. Amo sana ngani kan.
Ah, pero nagtatrabaho na po?
Nagtatrabaho na, dara siya sa barkada kaya.
Ah.
Pag nagsusweldo, barkada.
Oo. Tapos, yung sino nakakatulong sa'yo dito?
So, kana yung isa din yung motor, nagtatrabaho man.
Ano pong trabaho niya?
Kuwan. Yan nga kay Sir Alvin.
Construction?
Opo.
Ah, construction worker.
Opo.
Tapos, ikaw, Nay, anong trabaho mo?
Amo ngani kani sa pandan, janitress ngani.
Janitress.
Kay nagatrabaho man ako, tani sa uro-aldaw, di ako naalian yung pagkaon.
Oo.
Kada man ako
Magkano yung sweldo mo dyan?
Kwatro.
4,000.
Opo.
Ah.
Hararon, trabaho.
Ba't hindi ka na lang, Nay, mag-ano, magtrabaho sa ano, sa karinderya?
Or kung saan na ano.
Sabi ko ngani, pag maulian ako, magagawa ko katabang basan sa baloy. Magatrabaho man gilan ako. Alangan man, idi ako sa baloy. Daman sa ako magulat. Mag-abot ning pagka...
Eh, paano kung ano, halimbawa na magkaroon ka ng manliligaw, ah? Accept mo pa?
Di! Anong kumankan? Anong kumankan? Suma ko siya sana asikaso. Di na magpasawa. Unong sasawa.
Eh, tapos ano, yung anak mo po, ngayon na nag-aaral siya sa ALS.
Opo.
Tapos, anong, ano, okay naman yung mga grades niya sa ALS?
Guda man ngani kan grade ba yan sa kwa? Baka iyan sa municipal, may kwa ka pa.
Hindi, kasi sa ALS, Parang ang alam ko na ay ano, parang pass, parang ganon.
grade.
Pag pass, ibig sabihin, nakapasa ka. Pag failed, ibig sabihin, hindi ka nakapasa. Okay naman siya.
Oo naman siya, okay man yan.
Ibig sabihin, ano, okay
Para, abo niya magali iyan kaya sa Tastas. Sabi ko, makakuha na ba siya ka mag-eskwela sa sentro? Mag-ilimi na basang. Tapi may iyan ka na sa magurang ka.
Pag nag-ALS siya, pwede na siyang mag-grade 12.
Oo.
Bad nga na ako, wanang taon, bad ikukuha ko na kanta.
1 year at mag-ano na siya,
Gusto ko naman kan mag-eskwela sa sentro. Pirmi na siya yan, magurang siya.
Ano yan? Hindi, ano siya, Nay, hindi siya magpa, tawag dito. Kasi kung huwag mo lang pilitin na ano, mag-ano siya sa Tastas, sa ibang eskwelahan na lang. Ranaw-ranaw.
Ranaw-ranaw. Gabo kan, ma'am. Pinaeskwela ko ngani kano, makatapos niya no grade 6 baga. Gusto mo ako mag-high school ka sa Ranaw-ranaw. Abo man niya magbaklay uradaw.
Siyempre naman, pagal man kaya magabaklay.
Nya kadi ngani may ading mo siya ring motor nakaabot ning 12, baklay niya pag-aapon, buwas baklay pa niya, balon sana 20. Nya nakatapos, oh.
Ano ba, lalaki? Kan kaya babae? Siyempre, napaka
Kadakal mo baga yung mga babae nakabaraklay?
Hindi, kasi, Nay, alam, minsan kasi, Nay, hindi, hindi lang.
niya, desidido, pag
Kasi may mga ano, may mga time kasi, may mga ano kasi na, alam ba no, minsan may mga ano kasi, may mga iba kasing tao na hindi, ano, feeling nila is perpekto sila. Yun, nagkakaroon sila ng ganon. Ano tawag doon? Yung ano ba sa sarili. Tapos, ano yung, minsan nagkakaroon tayo ng ano, kasi para, baka ayaw niya ng ano, ayaw niya ng may mga barkada-barkada na ano, yun yung baka ayaw niya.
Kasi syempre, iniiwas niya din ang sarili niya. Kung halimbawa man mapabarkada siya. Yun, ayun ang ano. Pero na-try mo na siya, Nay, tanungin kung bakit ayaw niya. Ah, gusto niya lang sa ALS.
Gusto sana niya yan. Abo niya mag-eskwela niya mga nguan kan sa sentro, sa Ranaw-Ranaw, abo niya. Musay, pinakua ko kan eskwela.
Kaya habang buhay na lang siyang ano.
Hindi, Nay, pwede mo siya, ano, pwede mo naman siya, Nay. Pwede naman siya hanggang ngayon. Tapos next year, ano na siya, grade 12. Tapos, pag nakatapos na siya, pwede mo siyang i-ano sa TESDA. TESDA na lang, Nay. Opo, TESDA na lang. Training na lang sa TESDA. Tapos tanong mo kay ano, kapitan or kay kagawad kung ano yung mga available sa TESDA. Para mag-TESDA na lang siya. Pwede siya ma-interview, Nay? Oo, tatlong, oo.
Na mahiyain.
Bang may tao kan, magalag kan. Siyempre ako magalwas. Amo na sana kamo, ta iyan kamo sa luwas, magalag pa kamo, papaluwasan pa yung suguran.
May kakilala po akong ganyan, Nay. Kaya hindi iyan sa akin, ano, hindi iyan sa akin bago. Mga pinsan ko pa, ano, kahit lahatagan mo na yan dyan, Nay. Hindi yan talaga
Hindi, sino mga bubot dyan kan? Ipaidto ko, dawa, imbitaran na kan. Ay, hindi ya, nagsupog-supog na.
Oo nga, ganun talaga, Nay. May mga ganun talaga.
Niya, sabihan kaya da, pagkaon.
Kasi dati naman ako na ganyan din ako, pero nag-ano din talaga ako na mag-eskwela. Kumbaga, ano yan, inano ko lang talaga yung sarili ko na mapabarkada ako. Ganun. Siguro may iniiwasan din si ate, kaya ganun. Ayaw din niya ng ano, ayaw din niya ng mapahiya. Ganun. Kaya hayaan mo na, Nay. Ganun talaga.
Sipong.
Kasi kumbaga, hindi may barkada ba siya?
Kayo man. Kayo man.
Nagpupunta dito.
Siya na dito, sa luwasan.
Tapos naglalabas din siya.
Naguli ko siya kan, kahit magkano sa luwasan, sa barkada. Pero abo niya barkada, mga lalaki. Sumubay mga kakiro-kidiwan. So, abo.
Oo.
Abo niya ng Kapon ngani, iyan kuno, may katabang ngani kuno. Magbayle kaya ngani iya. Abo kuya, siya po kuya yan magbayle. TikTok, gato TikTok cellphone. Magbayle na iya. Ay, ito niya, supog-supog na. Kaya ito niya mga lalaki, so, kwa?
Eh, tapos yan ay, yung ano, yung, di ba yung trabaho mo, magkano yung sahod mo ay 4K, ano? Tapos, ano yun, pinag-ano mo yung pang-araw-araw mo?
Iga-budget ko na kadto.
Magkakasya na yung 4K?
Di basang. Di mo basang kakasya.
Nakaano ka sa 4Ps?
Kwa man, 4Ps man. Di makakasya so 4,000. So, sambulan di. Lalo gayod ako may mga eskwela akong mga high school. Di man basta maka, kwa, budget. Kulang kan budget.
Luwas
Kulang.
Mura, luwas na yan ngani, ta kukuhaon ka. <laughs> Para makikuha ka istorya.
Abo ko na niya, abo.
Abo talaga. Ano kan makistorya mo?
Okay lang yan eh. Hayaan mo na.
Pero sa barkada, makiistorya. Sa ibang tao, abo.
Okay lang yan eh.
Muwan ka.
Naintindihan ko yan.
Ika, so yan sa...
Sa Pandan po.
So, yan sa iskriman?
Hindi.
Hindi.
Hindi, sa ano, pink.
Sa may pansitan.
Yung pink na pintura.
Sa may
Pansitan, sa pansitan.
Sa may pansitan, dyan sa may barangay hall.
Sa may ano ni, sa bahay baga ni, ano, ni Nonito Sarete na may vulcanizan.
so,
Sa dulo ni vulcanizan.
Kaya baka may ice cream, aw, uno.
Man.
No, no. Ice drop.
Daman.
Daman.
Oh, daman yan, no? So, napapasko ito.
Green kan Ano, yung sa gate baga ni green.
Ano po, so kulay green na gate na ang katabi po niya ay vulcanizan. Tapos di sa may tagiliran ay pansitan. Ayun.
Sa pink kan pintura.
Pag ano, Nay, anuhan mo ang ano, tawag dito, magsabi ka sa kapitan kung halimbawa na may papasok na ano ng TESDA dito sa barangay nyo, sabihan mo sila na ilista ka o ilista ang anak mo para magkaroon siya, kahit papaano ay magkaroon siya ng ano, training ba. Kahit na hindi na siya mag ano, K to 12, basta nakapag ano siya sa training tapos assessment sa NC2, makakapagtrabaho na siya ng ano, basta may NC2. Kasi yun naman talaga ang hinahanap din, NC2, NC4. Ay, NC, tama. Yun naman talaga ang hinahanap dyan, mga NC2. So, Sa ngayon, hindi muna magpa-interview si ate, pero sana sa susunod magpa-interview si ate, no, Nay? Para sa susunod na pagbalik namin, ano? So, ano po yung mga pinaka number one na ano mo dito na sa bahay niyo na pwede kong sa susunod na pwede kong maibigay? Ano yung pinaka importante?
Hanggang sa labing kuaman, supag man, magsabi.
Diyos ko na. Huwag kang mahiya, makapal ang mukha ko na.
Makapal palan.
Grabe.
Ah!
Makapal palan.
Ayan si ate, ah.
Man, bala na Kamo.
Mahiyain po siya.
Mura, kung ka, makistorya ka, hindi.
Ate.
Si ate mo.
Parang katulad talaga Winlog ni Kalingap, diba?
Nagluluto siya. Oo, Kalingap Rab.
Uy.
Tatlo.
Tatlong ano, tatlong, yung tatlong zombies.
Para makiistorya
Oh, yun. So, ngayon nag-aaral na sila, te.
Oo, nag-aaral Na.
Oh, diba?
Nakakita ko sa ano.
Halos ano, pinag-anuhan nila Kalingap Rab ng panahon, 'di ba?
Tinagaan nila ng balik.
Oo. Kasi tiyaga talaga. Mahiyain din yun talagang hindi siya na nag-ano.
Istorya. Pag may tao nakatago,
Pag nakakita ng tao, tago.
Gatago, nga na, nakukuha na siya.
Hello, ate.
Mura, pumili ka nga ni, makistorya ka, tabaga kuhaan ka.
Nahiya siya.
Abot talaga makistorya.
Ayan, okay lang yun.
Basta na baka sa next time pagbalik, no?
Oo, next time naman. Eh nga, yung bata na yun, oh. Ngayon eh. Oh, patago-tago. Ngayon eh. Makapal na mukha. <laughs> Joke. <laughs> Hindi, sa ano lang daw naman yan eh. Sa, ano naman yan. Pag na, oo.
Baguan, kaya kita-kita.
Pero kapag okay na,
Nakiuristorya na ka siya mo.
Hindi lang siya na yung na-vlog namin na talagang nagtatago pa, ano. Hindi lang siya. Marami na din kami na vlog na ganyan. Pero nung mga kalaunan na pabalik-balik na kami, okay na.
Nagkakiuristorya na.
Ngayon lang naman yan. Kumbaga nag-aano lang yan. Oo.
Kaya baguan pa sana. Pagsunod-sunod, makawa na ninyo kan.
Opo. So, ano nga yung pinaka importante na ano pangangailangan mo dito na pwede namin maibigay?
Hindi ko masabi. Ano?
Huwag ka rin ay mahiya.
Kamo, uno ninyo kwasako. Gusto ko ah.
Hayaan mo na yung pag ano, sa susunod na pagbalik ko, kung ano yung madala ko, basta, ayun na lang. <laughs> Tawa-tawa.
Si ate.
Tiyagaan.
<laughs> Hindi, alam na yan ni ate. Alam na niya yan. Di ba, no? Alam niya na yan.
Magdara ka usad kilo.
Ano? Kala mo, di mo alam?
Usad kilong, okay na kadto sako. Usad kilong bugas, okay na kadto sako.
Ay, sus.
Ilang araw na.
May tawad pa nito. May tawad pa. May tawad pa yun. Pero okay lang yun, Nay. Hayaan mo. Sana maka, ano din ako. Pagbalik ko dito, kung ano yung madala ko, yun, ay, yun, basta kung ano maano ko na ano madala. Ano. So, ano yung ano mo, Nay, ano yung mag-ano ka na, magre-resign ka na dun sa ano, sa trabaho mo? Ba't ka magre-resign?
Hindi ko kaya. Ili naman kaya ako yan. 9 ning bulan ako yan. Trabaho.
Ah?
Araw-araw, baklay.
9 na bulan o 9 na
Oo, 9 ning taon, 9 ning taon. Asin mo 9 bulan.
Sige, ganito na.
Palpal talagang payo.
Oo. Nay, ganito. Ganito. Sabihin mo sa ano, sabihin mo dun sa ano yan na kung pwedeng makapasok ako kahit mga ano lang, 1 week. Ano, sabihin mo lang na kung pwede ako makapasok na 1 week. Itatry ko yung trabaho mo dun.
Sain?
Sa school.
Magja-janitress
Oo, ka lang. Magja-janitress tayo.
Aw, ikaw?
Oo.
Yan. Naghanap gadi, ito kasalid ako. Sa opisina, magalinig ka.
Di talaga ti kakaya ni.
Magalinig ka, CR. Si CR. Ba, intiro, magariri kang masitas.
Hindi kaya.
Ah, magawan ka.
Mag-ano ka ng mga basura.
Basura, magakolektang mga alas 2. Lalain-lainan mo sa plastic ming nabubulok. Kaya mo kadto. Yun. Gay do mo kang kaya.
<laughs> Sabi niya, rekomenda nga. Sabi niya sa akin, ako na lang. Sabi ko, ayoko.
Di mo kaya.
Sige, te. Ano, try natin na ano, isang ano lang, isang araw.
Isang araw.
1 week.
Nagbaba na, nagbaba.
Isang araw, i-try mo.
Oo, try natin. Isang araw.
Hindi na. Sabihin mo, "Sir, naukob mo niya kadto di, usad mo sanang araw." Di na
Di na kaya.
Di na kaya. Isang araw.
Hindi, magba-vlog. Iba-vlog natin yun. Ha? I-vlog natin yun. Kung ano yung trabaho mo dun sa school. Kausapin mo si sir kung pwedeng mag-vlog na kung ano yung, ipapakita lang natin kung ano yung trabaho mo sa kada araw. Ano? Payag ka? Eh, sabihin mo muna sa kanila, ha? Para, ano, para ma-experience ko din kung ano ang trabaho mo doon sa school bilang janitress. Hindi yun janitress.
Oy, tandaan mo sana ako.
Maintenance.
Oo, tara.
Maintenance ang tawag doon, hindi janitress. Maintenance.
Di ba?
Ika?
Oo nga, maintenance yun. Maintenance yun.
Mani.
Kasi ikaw ang nagme-maintain ng kalinisan. Ikaw ang nagme-maintain ng ano pa?
Hindi raw.
Oo nga, oo.
Gawan ka. Magariri kang, <laughs> Magariri kang masitas.
Kalinisan din pala, te.
Pag di mo nariri,
Hindi. Te, aanay.
Nga.
Eto, dapat kausapin natin si Sarah bukas. Ay, sa, kailan ba?
Lunes.
Oh, Monday. Kasi, dapat, alam mo, Nay, dapat ang ginagawa nila, ang mga 4Ps na mga nanay, dapat sila ang magmi-maintain nun. Kasi may 4Ps eh.
Naglinis pa lang kami ti kahapon.
Oh, 4Ps na ang nag-maintain yan.
Kahapon.
Sa kada maglinig sa 4Ps, pauno na nga to, di marikutan.
<laughs> O, kaya nga, itatry natin. Itatry natin.
Kinalagot ako ng mga maestra, naguno kaya di niya nagapon, nagwila.
Ay, grabe.
Amo, amo talaga yan sa eskwela.
O sige, basta samahan kita at magba-vlog tayo. Itatry natin kung ano yung trabaho ng bilang isang maintenance sa eskwelahan. Okay?
Dito ka Lunes.
Oo. Monday.
Kitan mo sa nakaw.
Hindi, magtatrabaho syempre ako.
<laughs> Eh, ika? Magtatabang kita.
Oo.
Di magagwantes kang mauribog.
Oh, syempre.
Kan labing ate ng basura.
Tapos, ika ang camera woman ko. Syempre, itaturo mo sa akin kung ano yung trabaho mo. Oh, ako ang Oo.
Okay na. Kukuan guys. Age, amo na ka dil kasalida nimo. Okay na kukuan. Ako, sir, nagka-practice pa sa rakan. <laughs> Okay na, lagot ako.
Hindi, okay lang yan. Basta sabihin mo lang sa ano, sabihin mo lang sa principal.
Di, talaga si, ano, si sir.
Oo, Kausapin natin si principal.
Na kung pwede, ano.
So, yun. Try natin. Okay, thank you, Nay.
Okay, salamat.
Sa chismisan. <laughs> So, ayun nga po mga kalingap, maraming salamat po sa mga sponsor na
Oh, may motor,
andyan po palagi sa atin, si Ate Doldo Mondon at saka si Ate Inday PB sa pabigas at saka sa grocery. At salamat po pala kay ano, kay Sisi Rosa Masinde at saka kay Sis Minali sa school supplies. At salamat din po pala kay ano, kay Sis Levin, Ma'am MVHR, at kay Ma'am Beth Woman, kay Sis Yang, at sa Team USA. So maraming salamat po pala sa inyong lahat. At sana po hindi po kayo magsawang magsuportahan po ang aming ginagawa. At yun lang po yung pinakaano po namin na makapagpasaya po ng mga tao. At syempre po makatulong din po tayo sa kahit konting halaga. At yun po ay hindi po matatawaran yung kaligayahan po nila. So yun po, maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At sana at sa lahat po ng team Kalingap Partners. Maraming salamat po. Babush! God bless us all.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong. Kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo, kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan, makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalingap. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Lagi sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan.
Nangangailangan, may Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.